Ng fishing ban simula bukas ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Visayan Sea. Magpapadala ngayong araw ng mga barko ang BFAR para mag-monitor sa mga baybaying dagat doon. Ayon kay BFAR Director Asis Perez, isasagawa nila ang send-off ngayong umaga bilang paghahanda para bukas. Kailangan anyang mailatag na ang kanilang mga tauhan sa Visayan Sea upang matiyak na susunod ang mga mangingisda sa ipatutupad na pagbabawal sa panghuhuli ng isdang tamban at mackerel. Sa loob ng 3 buwan o simula ngayong Nobyembre hanggang Pebrero, bawal munang manghuli ng mga nasabing isda dahil panahon ng pagpaparami ng mga ito. Kumpiyansa ang BFAR na pwedeng pumalo sa 10% hanggang 15% ang itataas ng produksyon ng tamban at mackerel sa Visayan Sea sa sandaling matapos ang fish ban. Kabilang naman sa sakay ng 6 na barko na ipakakalat ng BFAR ay ang composite team mula sa Coast Guard, Fisheries Law Enforcement Section, Philippine National Police Maritime, National Bureau of Investigation at iba pang law enforcement agency. Sa iba pang balita, niyanig ng Magnitude 4 na lindol kanina ang Hinobaan Negros Occidental. Ayon sa PHIVOLCS, naitala ang lindol sa layong 3 kilometro sa silangan ng Negros Occidental na may lalim na 50 kilometro. Samantala, naitala rin ng ahensya ang pagyanig ng Intensity 3 sa Bayawan, Negros Oriental at Sipalay City. Ayon pa rin sa PHIVOLCS, tectonic in origin ang dahilan ng nasabing pagyanig. Wala namang naitalang pinsala sa mga nasabing pagyanig.